Good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay dito tayo sa handle switch ng Honda Click. So isa to sa mga issue mga boss ng Honda Click o kahit na anong klaseng motor mga boss. Dito ay magpo-focus tayo sa kanyang signal light. Dito kasi yung signal light ng Honda Click mga boss, kadalasan maganit o hindi agad bumabalik o tumitigas itong part na to. Pag nileft mo, so yan oh, hindi siya tumutunog o hindi siya nagre-release. Pag once na naka-trigger siya sa right signal, so dapat magre-release siya. So yan, hindi tumutunog, hindi nagre-release mga boss. So ito, pwedeng nag-release na yan pero hindi mo mararamdaman pag once na pinindot mo siya, hindi mo mararamdaman na naka-release na siya. Makikita mo na lang sa pinaka-panel mo na naka-release na yung iyong signal light. Doon mo lang malalaman. Pero pag once na nagpindot ka, kailangan mararamdaman mo rin dito sa part na to. O, ang gagawin natin, buksan natin to at gawa natin ng paraan na bumalik yung kanyang dating function mga boss o yung kanyang swabbing mechanism dyan sa loob. Tanggalin natin tong tornilyo. So yan. Angat lang natin to mga boss at ganyan na. So yan. Pwedeng i-release din natin to. O tanggalin natin tong tornilyo na to mga boss. Yung dalawang tornilyo na to para ma-access natin ng maayos yung mechanism dyan sa loob ng signal light na to. Itong signal light. So kasi yan yung signal light eh. Yung part na to. So yan. So isa pa. Ito. Bali dalawang tornilyo yan. Tapos yung pinaka-plate niya. Okay. So yan. Dito pwede nating tanggalin to. Itong tornilyo dito. Pwede naman natin siyang bugahan direkta ng WD-40, pero kailangan ay malinis natin yung terminal o yung wiring dyan. Hindi dapat siya maistakan ng WD-40 dahil pwedeng mag short circuit o masira yung wiring natin mga boss, o pwedeng mag-cause ng sunog yan dahil mabababad sa liquid yung ating wiring. So pwedeng mag short circuit yan at pwedeng masira yung ating mechanism o yung ating mismong motor. Yan. Tanggalin natin to. So dito pwede na natin tanggalin tong part na to. So yan.
So, linisin natin yung pinakaloob, ragasahan natin. Sunod, tanggalin natin itong tornilyo na ito mga boss. So yan. Okay, tabi rin natin yan. So ito yung pinakabola niya. Tapos meron siyang kasamang spring. So yan yung spring. Okay. So dito yan sa taas mga boss. Okay. So yan. Tabi rin natin to. Itong part na yan, pati yung bola, wag nating wawala. Tanggalin natin to. Palitan na lang natin mamaya mga boss. Ito, itong lock na to. Itong zip lock. Okay, para yan. Para ma-access natin siya ng maayos. So wala namang problema to dito. Pero kung ano, pwede naman natin siyang i-release mga boss. Pwede natin siyang hilain. So tanggalin lang natin to. Itong lock na to. So yung dalawang lock. So yan. Pwede nating ma-access yan. Okay. So yan. Sunod, linisan natin to mga boss. Pati itong part na to. So yan. Okay, linisan lang natin to mga boss. Punasan natin yung mga parts. Pati ito. Gagamit tayo ng WD-40. Simulan natin linisin to. So ito may spring to mga boss ha. So yan. Hindi naman siya basta-basta magre-release mga boss. Pero ingatan natin baka mag-release at di natin makita kung saan siya pupunta. So sprayan natin to mga boss para malubricate yung ano dyan, spring tsaka yung bola sa loob. So yan. Linisan natin ng maayos para swabe uli yung mechanism na yan pag once na binalik natin. Sunod, ito naman yung ating spring, medyo banatin natin ito mga boss. So sundutin lang natin. Release muna natin to. So yan. Okay.
Sa loob. Linisan natin na maayos, tanggalin natin yung mga ano dito, yung mga dumi-dumi na nakakapit dyan. Punasan muna natin to. Okay, bago natin ibalik mga boss, banatin natin ng onti para lumakas yung palo niya dun sa ano. So yan, banatin natin ng onti. Okay, pag okay na yan, so balik natin na yan. So yan, tabi rin natin to mga boss dahil okay na at nalinisan na natin yan. So, yung dalawang part na to, ligay natin dito. So sunod, dito tayo sa eto, yung mechanism na to. So yan, punasan lang natin. So wala naman tayong problema dito sa contact. Okay naman yung mga contact na ito eh. Punasan lang natin. Ito mga nandito. Linisan na rin natin. Dito naman tayo sa part na to. So yan, wala naman ditong problema. Linis lang. Kasi mga boss, pag once na dinirect natin na ginamit lang natin tong WD-40, hindi natin siya binaklas, yung liquid na WD-40 mga boss, nandun lang sa loob yun. So naglalaro lang siya doon at hindi siya basta-basta nag-evaporate mga boss dahil nalulubricate o pinanglulubricate yan. So tumatagal yan doon sa loob na pwedeng mag-cause ng pagkasira sa ating motor o sa ating wiring mga boss. Mga parte na yan. Ito pa. So dito mga boss, lagay na natin to. Itong part na to mga boss, yung ngipin, ay dito natin itatama yan. Dito sa mga butas o dito sa part na to. So yan. So tama natin. So yan, nakaganyan siya mga boss. So yung part na yan. Sunod is eto mga boss. Itong part na to. So buka lang natin ng onte. So yan. Okay. So ilagay lang natin sa gitna mga boss itong part na to. So yan, nadikit na natin siya. O naikabit na natin siya. Sunod ay ilagay natin sa gitna itong part na to mga boss. So yan, nakagitna siya.
Sunod dito tayo sa spring mga boss at dun sa bulitas. So yan. Oops. Yeah. So yan mga boss, dito na tayo sa bulitas. So ilagay natin. Lagay natin yung bulitas dito sa spring. So yan. Tapos ilalagay natin siya sa gitna. So yan.
Ano, nakatulog ka nang husto? <laughs>
So yan. Pag okay na, natutulak na natin siya. So yan. Dito na. So yan, nailak na natin siya dito sa part na to. So yan, nailak na natin. Ilagay na natin yung pinaka washer ng ating lock. Tapos yung ating ito, yung ating screw o ating tornilyo mga boss. So, okay. Oops. So yan, nailak na natin. Ikabit na natin siya. So try natin na ikabit to. Tapos titingnan natin kung okay na siya.
Sa West Philippine Sea, ang presensya ng China sa area ay batay sa paggigiit nito ng soberanya.
Winter na, ang number one lagundi cough remedy, naramdamang ginhawa. Halos nagpipil ng China ang bilang ng mga barkong pandigma nito sa West Philippine Sea, kung saan 9 na barko ng People's Liberation Army Navy ang namataan sa lugar mula sa tatlo lamang nitong mga nakaraang araw. Ayon sa Philippine Navy, umabot na sa 9 ang bilang ng mga barkong pandigma ng China sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea mula ika-6 ng Agosto hanggang 12, ang pinakahuling beses na isang barko ng PLA Navy ang lumutang sa West Philippine Sea.
Why you keeping me waiting?
Hanggang ika-5 ng Agosto. Ayon sa natataan sa Wowowin Sea, 2 ang natataan ng China Isang barko ng People's Liberation Army Navy ang namataan sa Ayungin Shoal na bukod sa Pag-asa Island.
All I want, all I want, me and been so long, been so long.
Isa sa Air Island, Island,
Why you keeping me waiting?
Isa sa Air Island, Ay pinaniniwalaan na nasa 122 barko ng China ang nais
Lose trust me, trust me. Lose trust me,
Ito ay nagpapakita ng maraming pagbabago para sa 400 ng mga barko ng West Philippine Sea mula nitong paggulo sa Ayungin Shoal. 5% ay mula sa China at South Korea. Hindi pahintulot na nananatili sa bansa sa lahat ng Sa pamamagitan ng aming paghahayag, sa ating maritime defense sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagtutulungan ng maritime cooperative sa ating maritime information technology.